So, hello guys! Guys, mag-ano ako ngayon, mag-transplant ako ng aking cactus dahil itong mga cactus na to, pakita ko muna ha. Ito siya. Ay, yung mga ganitong cactus ay hindi po pwede yan sa winter time. Pwede, pero hanggang 5 minus lang siya. So, hindi ko alam kung ngayong year ay talagang maabot siya ng 20 degrees minus. Minus or minus. So, ang gagawin ko na lang guys ay, kasi maliit yung lagyanan niya. Kung nakikita nyo naman siguro to, pag mag-ilis ako, nilalagay ko dito sa labas, ay ililipat ko siya guys kasi maaawa naman ako kay Hubi na lagi niya yung bibit-bitin pababa. Mahirap kasi guys magpababa ito dahil nasa baba yung aming kila na paglalagyan nito. So try ko ngayong year na ilipat nga doon sa bago kong biniling lagyanan na medyo malaki. Damihan ko lang siya ng lupa at tatakpan ko siya ng plastic. Kasi yung mga maliliit nito guys, ayan o. Ito ang pinakapuno. Teka ha. Pinakaumpisahan niyan guys. Ang mga ito ay dyan yan galing. Dyan yan sa malaki. Ayan, naunahan na nga siya ng iba oh. Ayan, lumaki na nga rin to. Pero isa lang ang pinanggalingan yan. Yan, lahat na yan ay iisa lang ang pinanggalingan. So, sabi ko, itong malaki na to, at binilhan ko na siya, binilhan na siya ngayon ni Hubi ng lagyanan, ay ililipat ko na lang. I-try ko guys kung makaya niya yung winter time na malakas. Kasi alam nyo guys, hanggang 5 degrees pwede ko pa siyang maiwan-iwan dito sa labas. Eh baka nga mag more than 20 minus kami, ay kawawa naman to. So, i-try ko tong isa na dito lang to sa labas, pero kukunin ko yung mga bago na naman niya. Oh. Kukunin ko ito. Ang hirap nito guys mag-repot kasi malaki siya at saka yung ito niya oh. Ayan, ay talaga namang masakit yan tuminik. Pero pinag-anuhan ko pa rin siya guys, pinagtsatsagaan ko pa rin siya kasi gustong gusto ko yan. At naawa naman kasi ako kay Hubi na lagi niya yan bibit-bitin pababa at mabigat na kasi to. At kung doon sa binili ko na bagong lagyanan, sana ba yung bago kong lagyanan? Ayun oh, ay ay baka nga makasurvive pa siya. Tulad ng sinabi ko, mega love shoutout nga pala sa aking garden kahapon, yung namitas ako ng aking mga kalabasa, ay maraming salamat guys sa mga nandoon. Nakita ko yung mga bakas nyo, maraming salamat. At mamaya ay aanuhin ko yan, magbakas din ako sa inyo. Kasi ngayon uunahin ko muna to guys kasi nga maganda ang sikat ng araw, at kapag masikat ang araw ay doon lang ako guys makapag-ayos ng aking mga tanim. Kasi mataglamig na talaga, October 2 na tayo ngayon, mataglamig na. At tulad ng sinabi ko, dito sa amin ay talagang ang winter namin dito ay bongga. <laughs> Kaya bubonggahan ko rin yung aking tanim, pananim, ay ililigtas ko rin kumakali. Kaya i-try ko lang itong isa na to. Ito kasi yung ano niya, yung pinakapuno niya sa lahat ng ang dami-dami ko na nito ay yun, ito isa lang ang binili ko noon. Tapos pinalaki ko ng pinalaki at tumagal nga siya, at kasi inaalagaan ko talaga siya na nilalagay ko siya doon sa kila namin doon sa baba. Ay sobra na nitong bigat guys at sobra na ng laki. Tulad ng iba ay yung tatlo, try ko pa rin bukas, baka yung isa pa dito ay dito lang din sa labas. Pero ang unahin ko muna itong yung parang mother-mother niya. Ito yung pinakapuno niya sa lahat ng meron ako. At kung maitanong nyo guys, bakit ako marami ng ganyan, pati nga si Ubi, pati mga anak ko, anong gagawin ko dyan? Ano ba yung pinag-aano ko dyan sa cactus? Masasakit, matinik at ko. Pero, o di ba, pag makita nyo ang tanim, humahali na, di ba? At nakakabigay ng lakas sa inyo. Kahit natitinik ka na, ay nakakapagbigay ng lakas sa atin, guys. Yan ang mga sikreto ng pagtatanim. Yun bang hindi nila alam na ang pagtatanim, yung nakakaalam naman talagang iba. Pero ayaw nila kasi mahirap nga daw. Kasi nasa sa atin nga lang daw yun, guys, kung gusto natin o hindi. Pero ako gusto ko. O diba? Sana kayo gusto nyo rin. Malaya dyan sa atin na tanim tayo kahit anong itanim natin dahil talaga wala kayong winter. Kaya dito sa amin medyo may kahirapan dahil nga may winter. Pero ang hirap na yan ay mawawala yan pag inasikaso mo. O diba? Yun lang guys, at ako'y uumpisahan ko na to dito sa aking biniling, si Ubi ang nagbili niyan. Ngayon lang dumating. Ayan, no? Ayan, ito yung dito ko yan ilalagay siya. Ayan, malaki-laki. Malaki kaysa doon. So mag-try na ako. Pero yung iba nito guys ay mga winter time yan. Mga winter, pinag-aano ko na nga eh. Ayusin ko na nga kung saan ko na ilalagay yan sa gilid-gilid. Ito pala ang woods trees natin guys. Ginawa ko na nga, pinagkakalbo ko na nga oh, yung iba. Ayan, ginawa kong bonsai. Ewan ko kung magpa-function to kasi kung nakikita nyo, Marami na akong bonsai na pinagagawa. Pero ito muna aasikasuhin ko ngayon nung ito. Kasi marami na siya eh. Ayan oh, marami na siyang mga bago para magkaroon din ako ng mga bago. Ayan mga bago, dito yan galing. Yan, dyan lang lahat. Ito, dyan, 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 yan. So mag-start na ako. Ito rin, marami na rin oh. Ang bilis niya oh. Oh, marami na rin ako makukuha dyan. So, ayan, lumaki na rin yung mga ngayon ko lang kinuha din yan. O, ayan, nagsipaglakihan na siya. So, mag-try na ako, mag-umpisa na ako. Yun lang guys ang ano. Schatzi?
Medyo mahirap na guys mag-repot kasi mabigat na siya, sobra ang tinik. Kailangan ko ng malakas na tutulong sa akin. <laughs> Yan ang mahirap guys. <laughs> Sino nga kaya ang malakas dyan? Hindi ko alam kung paano ko yung gawin. Ituloy-tuloy ko lang.
Hingi akong tulong. Schleppst du schon? Du musst nur heben die Ding hier. <laughs> Hingi ako ng tulong, guys. Kasi dapat may dalawa eh. Ito may malaki na yung ano ko. Para dalawa ang mabigat, sobra bigat. Hindi ko kaya mag-isa. Du bist hinten, mahal. Ich schiebe nur das. Du musst nur die Eimer und pass auf deine Augen vom Dida. Nur die Eimer. Die Top. Und pass auf, weil die vom Auge, mahal siya hier. Ich schiebe und du musst nur musst wegtun. Ich hab nicht.
Ja, ablegen. Bring mal hin.
So ist kaputt die andere.
Ja, das macht nichts.
Der ist schon kaputt hier.
Macht nichts. Bring mal hin. Da mal da drauf legen ein bisschen.
Da ist das Stein, mahal. Da hinten bei dir. Hab ich den. Ah. Pass auf den Auge. Jetzt. Jetzt. Ah. Ha.
Den anderen kleinen, ja.
Passt ja. Ich muss es weg von die andere kleine.
Was musst du?
Super. Ich muss auch weg von die andere. Weg von die neue. So, first step nagawa na, guys. Ayan oh. Marami siyang eto ay tatanggalin ko yan. At saka yung mga bago ay itatanim ko rin yan. So, salamat aking mahal.
Para hindi madaling may bagong tumubo, ay tatanggalin ng marami itong roots. Itong roots niya. At kukunin ko yung mga maliliit. Ah, di ba? So guys, ipakita ko sa inyo yung ano ko ha. So, ayan guys, yan ay babago na naman yung tutubo. Ayan, bago yan tutubo na naman. At itong sa mga gilid na yan, ayan, yung bago na yan, ay kukunin ko yan. Marami silang ano eh. Ayan, ito, tatanggalin to dahil magkakaroon na naman siya ng bagong ganyan. Kaya mas mabuti, tanggalin na lang ito para hindi siya madaling magkaroon ng bago uli. Kasi marami rin naman ako eh. Marami na rin naman ako eh. So, ayan yung mga malalaki na yan, ay tatanggalin ko yan. Kasi ayan oh, mga bago na naman yan. Tulad nito, itong maliliit na to. Ayan, yung maliliit na yan, ay mga panibago ko yan. So, yan guys, ang pinakapuno. At yun yung mga, yan yung mga bago. Ito na guys, mga nakuha ko. Ayan na yung mga, ito, yung maliliit. Ayun. Pero ito, kukunin ko pa rin to kasi ito yung pinakamalaki dyan. So, tiyaga lang niya guys, tiyaga. Pero ingat-ingat din kasi ang laki ng tinik niya, ang malalaki yung tinik. At pag matinik ka talaga namang masakit. Alam mo naman yun naman yung tinik. Talagang masakit ang tinik. Matinik nga lang tayo ng maliit na tinik, masakit na. Lalo pa kaya pag malaking tinik na. Ayun.
Ayan. So, ito yung mga ugat-ugat guys, para hindi kaagad madaling may tumubo uli ng napakalaki. Ayan. Diba? Tatanggalin lang yung guys para mai-repot ko na. Ayan yung mga ugat niya, oh. Ito lang is isa pa yung makukuha ko para maayos ang lagyanan niya. Ito guys, ito, bago na naman yan. Ayan, kung nakikita nyo, yung maliit na yan. Bago na naman yan tubo. Pag hindi mo yan kagad kukunin, magsalalong sisikip at sisikip sa lalagyanan. Ito malaki na to, gusto kong kunin. Ayan. Alam nyo guys, sa cactus na to ay ako lang talaga ang, aray ko, kaasikaso nito. Buti naman kanina tinulungan ako. Di ko na kasi masyadong maano eh, masyado nang ako lang talaga nito mag-isa ang nag-aasikaso. Pero ngayon, tinulungan niya ako, nakita nyo naman, ay pag hindi na talaga kaya, hingi ng tulong. Ganon. Yes. Kukuha ko rin siya. <coughs> Buti na lang at medyo magandang sikat ng araw ngayon. So, ayan na siya. <coughs> Ayan o, nagkakabaluktot-baluktot na siya. <coughs> Kasi wala na siyang space. Inuubo na ako, guys.
Sa lamig. <laughs> So, later ha. See you later. So guys, may tumulong sa akin. Tingnan nyo. <laughs> Tumulong sa akin, guys. Hindi ko na kasi makaya eh. So hello. Sag hello.
Hello guys.
Hello guys daw. <laughs> Nag-hello guys. Pass auf, warte mal, weil die deine Auge. So, ayan na guys. Tapos na ako. Nilagyan ko nga pala siya guys ng cinnamon dahil hindi ko sure kung kumusta ang kalagayan niya ngayong winter. Kasi nga magwi-winter na. Hindi ko lang alam kasi marami akong tinanggal na mga roots. Medyo natakot ako na maano siya. Ay para makasure ako sa sarili ko ay nilagyan ko lang ng ganyan. Hindi ko naman alam kung dapat lagyan yan. Pero nakakatulong kasi yung cinnamon. So, yun lang guys ang may ano ko ngayon, nailagay ko na, na-transfer. At ayan yung mga babies niya. Pinagsasama-sama ko muna dito kasi wala na akong ibang paglagyanan. At ito kailangan ko rin. So, yun lang muna guys sa ngayon. So, thank you, thank you. Thank you. Natapos ko rin.